Ayan mga ka-videos, oh. Ayan ang mga Blue Boys ha. Nandito sa may part ng Alfonso. Ayan. Tinitikitan isa-isa yung mga nakapark dyan sa gilid na yan ha. Diyan sa gilid na yan. Ayan. Kaya medyo tumukod yung traffic dito mga ka-videos. Natikitan ang mga nakapark dyan sa gilid. So ayan, si Kuyang taxi. O, delikado ka dyan. Oops. Oh. Bante tayo. Maraming natikitan doon mga ka-videos. Doon na lang pala tayo magpa-park sa harap. At tayo ay tayo. Nako, ayan ka na naman kuya. <laughs> Oo, kakaalis lang ng mga nakatigil dyan ha. O, sige, dyan ka pa nagbaba. Bagay, wala naman na yata yung mga Blue Boys. O, nandun pa sa unahan na. Nako, delikado ka din dyan. Tagalan mo pa. Ayan na nga eh, no loading and unloading zone oh. Eh, sa poste. Kita niyo ba mga ka-videos? No loading and unloading zone. Diyan ka pa talaga umikot ha. Ay talaga naman. Oh. Ang dami mong inabala. Ay talaga si Kuya eh. Pwede namang umikot dito sa kabila eh. Ayan, oh. Ano, Pasig ba to? Pasig yata. Pasig mga enforcer. Ayan, oh. Oo, ayan, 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 oh. Ayan, yan, yan, ayan, ayan. Ayan. Ayan, yari din yung mga nasa gilid. Oh, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ayan. Ang dami. Ang dami naman ninyo. Oops. Nako. Meron pa talagang ano pala, may backup.
So, full operation yata to. Dito na lang tayo sa loob. Hindi na nila ito sakop. Ayan.